Oh, ano mga kabatang helmet, ongoing pa rin ang TRICOM, ang hearing ng Congress about nga sa mga vloggers.
Hmm.
Hay, magre-react na ako dyan. Pero bago ako mag-react, panoorin niyo muna to.
Nahahalata na meron talagang ang trabaho maghanap ng diferensya. Okay naman sana kung talagang diferensya, pero ito talaga magsisinungaling para may maisulat lang. Ito yung nakakalungkot dito. Kasi kung talagang may mali ka na sabi, okay naman yun eh. Pero halimbawa, yung favorite book, obviously, fake news. Kasi sinabi ko naman talaga yung title ng book, pero ano lang, wala lang. <laughs>
Pero parang insulto naman to sa dami ng taong nag-donate sa amin. In fact, nung Lunes na gabi, nagtawag kami ng volunteers. In less than an hour, ang daming dumating sa opisina ng volunteers. At yung mga volunteers yung makakasabi kung ano yung laman nung relief packs. Ako parang masyado namang petty na pag-awayan pa namin yung laman. Pero yung pinakapunto ko, bakit hinahayaan natin na yung nagpapakalat ng fake news?
Kahit noon pa, mga kabatang helmet, ang best example talaga na nakikita ko na talagang tinadtad ng fake news, disinformation, malinformation, lahat na. Wala iba kundi sa Atty. Leni Robredo.
Oo naman.
Siya yung buhay na patotoo mga kabatang helmet. Di ba? Marami nga tayong resibo about dyan. Pero yan lang yung iilan sa mga interview ni VP Leni na talagang ginawan siya ng kwento. Yung sa debate, videographer, sinagot niya talaga yung about sa title nung ano yun, How to Kill a Mockingbird ba yun?
Oo. Hmm. Oo, oo.
Pero yun nga sabi nga ni VP Leni, di ba? Bakit kasi nanonormalize? Ba't hinahayaan natin maging normal itong mga fake news na to? Pero balikan natin tong ongoing na TRICOM hearing. Eh syempre, nagpuntahan nga yung mga vloggers na invite. Nagtataka lang ako, videographer. Kasi hindi naman talaga nag-appear yung iba. Sabi ko nga sa vlog natin kagabi, abangan natin kung sino yung mag-appear, sino ang hindi.
Oo. Oo.
So, may mga iilan-ilan lang na nag-appear and buti naman nag-appear sila kasi nga, inquiry lang naman yan eh.
Hmm.
In aid of legislation, diba?
Oo. Oo.
And yung iba nag-appear, pero sa Supreme Court.
Sa iba nag-appear.
Oo, sa iba sila nag-appear. So, nagpuntahan na sila doon. Pero eto, mga kabatang helmet, ang punto natin.
Yung sinasabi ni Mr. Marcoleta, ni Cong Marcoleta, yung about naman doon sa mga survey.
Na? Hmm. Oh.
Kasi doon talaga, medyo napaisip din ako doon. 'Di ba, dati, ang sinasabi nga natin, sino ba yung nagko-conduct ng survey? Sino ba yung nagpapakonduct?
Hmm.
Sino yung nagbabayad for the survey? Sino yung mga taong involved dun sa survey na yon? Ano yung survey tool na ginagamit?
Mm.
Gaya nung sinite nga ni Mr. Marcoleta about nga doon sa survey. May mga binanggit nga siyang mga pangalan.
Hmm.
And napaisip ako, oo nga naman no, minsan sa isang banda, yung mga survey nga, nagagamit din siya para mag-spread ng fake news, disinformation, and malinformation.
And mind conditioning.
And mind conditioning. Kasi, di ba, kung hindi malinaw yung survey tool na gagamitin.
Oo.
Oh, gaya nga na sinabi nga niya. Oh, ayan, oh, panoorin nyo.
To include another aspect of inquiry. Kasi hindi lamang po yung social media at saka yung mainstream media. I was also personally victimized by certain survey firms. Nagsasurvey po sila. For example po, yung SWS, kailangan sabihin ko na po. Nagsurvey po sila ng third quarter survey last year. And they listed 40 names, senatorial preferences. Nandito po sa akin, ibibigay ko po yung kopya po reference ng ating committee. There are 40 names mentioned and indicated in that list. Ito po, Mr. Chair. Gusto ko lamang pong i-emphasize na dito sa apat na pong senatorial balls po na kanilang ginamit dito sa survey na to, meron pong anim na relatively unknown. Babasahin ko po ang pangalan: Adonis Jerome, Andamo Jocelyn, Arambulo Ronel, Doringo Mimi, Floranda Mori, Danilo Ramos. Meron po naman pito na sikat, Mr. Chair, pero hindi naman nagpahayag po ng pagtakbo bilang senador. Andiyan na po si dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Senador Franklin Drilon, dating Senador Richard Gordon, Harry Roque, dating Vice Presidente Robredo Maria Leonor, at saka po yung ating Secretary of Defense, Gilbert Teodoro. Pero po malinaw dito, Mr. Chair, hindi po nila ako nilagay dito sa 40. Pero no pong yung outcome pong ito ipalabas nila, number 36 po ako. Paano po mangyayari na ako po ay magiging number 36, hindi naman po kasali rito? Ito po yung klase ng mga manipulative surveys na pinaniniwalaan po ng mga tao. Sana po hindi na lang nila ako sinama sapagkat wala naman ako rito. Sino po ba si Adonis Jerome, Andamo Jocelyn, Arambulo Ronel, Doringo Mimi?
Floranda Modi. Mr. Kong Barbers, may kilala ka ba rito? Bakit naman po, hindi ko naman po pinagpipilitan na isama nila ako rito. Ang problema, hindi po ako kasama, Mr. Chair, pero nilagay po nila ako doon sa resulta, number 36 ako. Hindi naman po tatama ito. Ito po yung gusto nating i-address lahat. Hindi lamang po social media.
We understand that your predicament, Congressman Marcoleta, and this representation also doesn't believe that because on my own assumption, nasa top 5 ka.
Thank you, Mr. Chair. Bibigay ko po yung kopya para sa referensya po.
So, Mr. Chairman,
Top 5 Mr. Chairman, just
Mr. Chair. Kidding aside, no, kidding aside, kidding aside, kidding aside.
Mr. Chair.
We have to tackle that issue as well, that being espoused by Congressman Marcoleta. So we will be inviting, wait, we will be inviting over in the next hearing, what survey firm is that?
SW.
SWS and the Pulse Asia. Ilan ba yan?
Ito lang muna yung nakita ko.
Because
At saka yung Manila Broadcasting Corporation.
MBC, because in the House Resolution itself, the House Resolution number 2147, it clearly states, huh?
Platform
Social media lang.
Yeah.
social media lang eh.
Yung mga binanggit niyang pangalan doon, mga kabata helmet, sa listahan, alam ko, mga kumakandidato din yon for senatorial ng 2025.
Mm. Oo.
Pero, ang punto kasi dito, oo nga naman, no, yung mga survey na lumalaganap, pwede rin pala siyang maging tool or vehicle na for malinformation, disinformation, and fake news.
Oo nga, eh.
Kasi nga, yung mind conditioning nga eh.
Oo, kinokondisyon ka na, "Ah, eto yung nangunguna, eto yung mananalo, etong iboboto ko."
Ah, oo. Oo. Eh, nakakaloka. Eh, paano kung hindi ka naman talaga totally kasama <laughs> doon? 'Di ba?
Oh, yun na nga, eh.
Tapos biglang nandun na yung pangalan mo. Mabalik tayo doon. Meron silang tinouch dyan. Eh, kung mapapanood to, videographer, na mga kongresista natin tong video natin na ito.
Hmm. Hmm.
I-explain ko dyan yung about doon sa sinasabi nga nila na sana magkaroon ng ano no, parang ano ba yon? Equal or balance na regulatory in terms doon sa paggawa ng content or yung niche or yung pag-upload.
Oo.
Ganito po kasi yan.
Oh, para lang dito sa Pilipinas 'yan?
Oh, para sa Pilipinas muna. Ganito po kasi yan. Yung bawat social media platforms na yan, for example, Facebook, YouTube, TikTok. O, punta tayo dito sa YouTube.
Hmm.
Meron yung community guidelines. Kapag nakita ni YouTube or yung mga content moderators ni YouTube, may mga content moderators po kasi. Pag nakita ng content moderators, for example, ni YouTube, na itong content na ito na in-upload ng uploader or nung mismong may-ari ng channel ay nag-violate dun sa community guidelines, matik yon, may warning.
Hmm.
Pwede magbigay ng strike. Hanggang strike 3 po yan. Yung iba, matik na dinidelete yan ni YouTube, ni Google. Kasi si YouTube is under kay Google.
Hmm.
So, automatic deletion. Minsan naman, wawarningan ka na saan ka ba nagkamali? Ano ba yung na-violate mo doon sa community guidelines na yon? Minsan, kinaka-copyright din. Di ba, videographer?
Hmm, oo.
Kay TikTok, ganun din po. May sariling community guidelines. Kapag sa tingin nila na na-violate mo yon, tinatanggal. Ganun din po kay Meta. Parang alam ko, mas medyo, ano, mabilis si FB, tsaka IG yan, si Meta.
Si Meta ang FB.
Mabilis si Meta mag-copyright or magtanggal.
Hmm.
So, ayun po yan. Ang masasabi ko ng taga Beach Copper, sa mga kagaya nating mga nasa social media, sa mga content creators, sa mga influencer, talagang be responsible enough lang kung ano talaga yung ina-upload.
Hmm. Hmm.
Diba?
Oo.
And dapat yung ina-upload natin is yung reality, yung totoo. Kung magbibigay man tayo ng opinion, base pa rin yon sa nangyayari talaga, based on facts, di ba, videographer?
Mm.
Tapos yata yung TRICOM, going pa rin yung hearing, nakakatuwa lang na pakinggan, manood.
Mm. Oo. Kasi 'wag gawing normal ang pagiging sinungaling.
Oo.
'Wag gawing normal yung sakay ka ng sakay sa maling issue.
At wag gawing normal ang pagmumura. Mayroon pa akong narinig, mga kabatang helmet, na ang kinocall nila ng attention yung mga nagpapalaganap ng fake news.
Oo. Yes.
Sinabi naman nila na hindi naman to sinasaklaw yung lahat ng mga vloggers o mga content creators.
Oo.
For example, kung ikaw, food vlogger, makeup tutorial, oh, eh, hindi naman about politics yun.
Hmm.
At saka kung wala ka naman nasasagasaan, di ba?
Hmm.
Wala namang malicious and libelous content, oh, di ba?
Mm.
So, ito, ang talagang it pertains dun sa mga vloggers, mga grupo na nagpapalaganap nga ng fake news. Ganun.
Hmm, tas mura pa ng mura.
Yun nga, kasi masyadong normalize yung pagmumura.
Yun yung isa pa dun, eh. Ang sakit sa tenga, ang sakit panoorin na eto merong nagmumura, nagne-name calling.
Kasi parang, oh, eto, yun pa, di ba? Yung mga lugaw, bobo, di ba?
Hmm, 'di ba?
At saka, mga batang helmet, bakit natin ina-normalize yung mga ganyang bagay, di ba? As, conduct unbecoming na yan!
Very conduct unbecoming lalo na kung professional ka. Very conduct unbecoming bilang isang magulang, ganyan ba ang itinuro mo sa anak mo?
Uy, pero sabi nga din dyan, narinig ko rin kanina na napapanood nga daw ng mga bata.
Oo.
Oo, totoo naman po yun. Napapanood talaga ng mga bata yung lahat ng mga social media platforms niya. Pero kay YouTube, meron po kasing YouTube Kids. Pero kung ikaw, responsible na magulang, na parent, Doon lang isa-subscribe or i-register sa YouTube Kids.
Oo.
May ganun po.
Eh, papaano kung hindi?
Yun nga eh.
Hinahayaan mo lang yung anak mo, "Oh, anak, eto may bago kang cellphone, may bago kang iPad."
Especially sa, eh, naka-install na kagad yan eh sa mga phone.
Oh, libre na, 'di ba?
Totoo, yung sinabi nga nila na it is free. Kasi naka-install na yan eh.
Oh, naka-install na, eh.
YouTube, Facebook, di ba?
Oh, FB, oh, 'di ba?
Pero ayun nga mga batang helmet, ang masasabi ko lang dyan, be responsible enough kapag magpo-post ka. Anything kasi na ipopost mo, hindi mo na yun ma-undo. Pero hindi mo na siya ma-undo in a sense na na-post mo na eh. And yung segundo na na-post mo yan, marami na ang nakabasa, marami na nakapanood.
Oo.
Ganun kabilis kasi ang social media, ganun kabilis ang technology ngayon.
Parang for lifetime na at saka yung sinasabi nilang ano, freedom of expression, freedom of speech, balik tayo dun sa kung ano mang
Sige, balik. Yan. Sige, sige. Pero gusto kong gawa niya ng sariling vlog about the freedom of speech.
Mm.
Yan yung article na yan, section 4 sa Philippine Constitution.
Mm. Oo.
Upuan natin yan kung ano ba yung nakapaloob doon sa freedom of speech.
Hmm.
Pero kasi mga kabatang helmet, kahit saan natin tingnang anggulo, oo, lahat tayo may freedom of speech.
Oo naman, lalo na ngayon.
Pero, oo, pero wag naman nating abusuhin to the fact na maninira at sisirain na natin yung kapwa natin.
Oo. It boils down to the fact na huwag kang abusado.
Especially, pwede, yes, oo, pwede tayo mag-voice out na nakikita natin, taxpayer tayo. Yan lagi ko sinasabi sa inyo, mga batang helmet, taxpayer tayo, may karapatan tayo, may boses tayo na i-call out pag may nakikita tayong mali dahil pinapasweldo natin ang mga nakaupo.
Oo. Hmm. Mm.
Pero, it doesn't mean na maninira tayo ng kapwa, di ba?
Oo, pwede namang i-call out, eh.
Yes!
Pero,
Hindi naman doon sa grabing, ano, parang basurang pagko-call out.
Parang parang may
And down below, ano masasabi niyo dyan? At talagang nakakalungkot lang din kasi si Atty. Leni Robredo, si VP Leni, isang buhay na patotoo na biktima ng fake news, disinformation, malinformation. Diba?
At ang tagal niyang tiniis yan, ah.
Oo, at tingnan niyo naman ang nangyari.
Oh, eto tayo ngayon.
So, dinami-dami na na-interview ko noong 2022 na campaign, talagang iba yung pagkakilala nila kay VP Leni kasi ito yung ipinakalat at yun yung kailangan talagang malutas at matuldukan na yung pagpapalaganap ng fake news, malinformation at disinformation.
Oo. Eh, mismo ngang taga-barangay, eh, bakit kasi puro lugaw?
O, diba?
Sabay tawa, oh.
Kasi, yun nga yung napapanood.
Yun napakalibre niyang panoorin.
Diba?
Sumakay ka ng jeep merong nanonood, eto yung ginagawa, oh, eto yung pinapanood, may nagmumura.
Yeah. Yun nga eh, hindi nga siya pwedeng masaklawan na, oh, huwag mong panoorin yan.
Oo. Sa tricycle ganun din, 'di ba?
Oh, diba? So, nasa atin yan, nasa ating individual yan kung patuloy tayo maniniwala.
Napaka-common na ano, eh.
Kaya kailangan talaga mag-research po tayo. Huwag tayo basta-basta naniniwala kung ano lang yung napapanood natin, nakikita, nababasa natin, di ba?
Mm.
Hindi masama <laughs> mag-research, di ba? Mag-fact check. Basta nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer, di Diba? At mega love shoutout sa lahat ng mga nag-comment sa video natin kagabi.
Hmm. Ah. Mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo, mabuhay.
Mga lumalaban sa fake news.
Oo, mabuhay po kayong lahat dahil patuloy po kayong naninindigan para sa katotohanan, diba?
Hmm.
At
Basta sa totoo lang tayo. Huwag ano, kung halimbawa man naging biktima rin kayo ng fake news, na fake news kayo, naniwala kayo sa fake news,
At, oo. Aba, it's high time na itama nyo yun.
oh, pwede namang hindi na maniwala sa fake news, 'di ba?
I-debunk nyo. Pag alam nyo, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always.
Oo.
Sabi ko, sa buhay, nag-helmet din na buki keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!